Magandang araw, mga boss. Matagal din tayo hindi nakapag-upload ng video natin. Ito na naman, paumpisa na naman yung summer race namin kaya medyo makakapag-upload na naman tayo. Tapos breeding ng pang south. Mga nagtatanong din sa akin ng mga young bird. Lahat ng young bird ko ngayon banded ng pang south. Bali, may ilan pa akong nakasalang. Tapos magsasalang pa ako pang south. Dahil yung mga ibon ko hindi pare-pareho. May magaling sa bata, may magaling naman sa matanda. Kaya yung pag-breed ko hindi sabay-sabay pag south. May mga ibon din ako na early maturing, kaya gusto ko mas bata ilaro. Ganun din talaga yung ginagawa ko, trial and error sa breeding. Pero yung mga breeder naman, yung mga magulang nila tapos mga ninuno nila, winner naman tapos producer. Ipapakita ko sa inyo yung mga nakasalang ko ngayon, mga boss. Ito pang south ng DHPC. Pinasiter ko dito dahil nabulok itlog nito, kaya pinasiter ko itong Red Devil. Ito pang dulo tapos may speed, pang mga pulang to. Bali umahakot yung kwan nito, kalahi na kay G. Mark Jason. Tapos ito, multiple pulling winner ko ang mga lahi nito. Ito yung Lance. Ito yung champion ko ng Batanes. Pinagpahinga ko ngayon kasi prepare ko dun sa ng champion ko ng fundraise. Ito, mga bagong salang. Ito si Goku. Tapos ito si Angel. Anak ni Angel tapos Lance. Itong babae. Ito naman, anak ng Black Devil. Ito nakasalang kwanto, Tigayap. Tapos si kay Sir Super Ace. Ito, last breed na rin to. Pahinga na nila. Justin, tapos si Ash Red. Ito yung producer ng champion ko, si Justin. Ito si Super BDB. Nakakross kay Volta. Nanay, tatay ni Totoy. Ito yung anak ko. Ito naman, Garuda, tapos Red Devil Senior. Ito yung producer ng champion ng Red Devil. Itong pares na to. Ito rin, Vandenbroek. Tapos Red.
Ito naman si Angel, bali pahinga niya na. Kaya nandito, papahinga. Maglulugo na siya, kaya pinahinga ko na. Ito naman, Red Florison. Naka-cross sa Crack 52. Nanay ni Super 50, yung champion natin ng South. Ito naman si Crack 52. Kakaitlog. Naka-cross sa Taiwan. Ito naman si Paul George. Ito yung champion natin ng North and South. Naka-cross sa Vandenbroek. Ito, pahinga rin, Justin. Hindi ko siya binreed. Yung pinares ko dito, anak ni Angel tapos Lance. Naibigay ko sa tropa. Sa Pampanga. Pampanga o Tarlac. Black Devil tapos si Ben. Ito, mga boss, papakita ko sa inyo yung mga bago kong inakay. Ito, mga bago. Pang North pa to. Medyo late sa North. Ito, mga pula. Bali, apat to na pula. Ang diskarte nga pala, yung mga newbie na nagtatanong kung paano hindi mapitikan. Sa akin, kwan, matanda na ako naglalabas ng ibon. Bali, pinapatagal ko sa viewing, mga isang buwan bago ilabas. Kasi yung bata, tapos pakakawalan agad mga isang linggo. Pag pumitik, hindi na babalik eh. Yung isang buwan na naka-viewing tapos pumitik, may pag-asa pang bumalik hanggang 4 na araw. Sa akin, yung mga flyers ko ngayon, isang buwan bago ko pinakawalan. Yung pinalinaw ko muna yung mata. Yung iba, halos umabot ng isa't kalahati nung hindi ko na maharap. Tapos, binitawan ko na, pagkatapos nila maligo, hinayaan ko na. Binitawan ko yung ibon, bali, walang pumitik. May tatlong hindi umuwi sa araw na yun, pero kinaumagahan nandito lang, paikot-ikot lang, tapos babalik. Kaya mas maganda para sa akin yung medyo late, turuan yung ibon bago i-viewing ng matagal pa, bago turuan lumipad ko yung mga breed ko, mga boss. Ito pang north. Tapos pang backup sa One Look Race pag may pumitik doon. Ito hindi ko na tuturuan. Ito ang mga buto nila. Bali, apat to. Magkakaiba.
Ito. Magkapatid sila nito. Red Devil. Ito pang south. Yung isa pang north. Naka 2025 rings, pang backup din sa One Loft Race. Ito, tuturuan ko na to agad. I-viewing ko na ng isang buwan, tapos unti-unti kong tuturuan pumasok. Pero hindi pa kakawalan. Tuturuan lang pumasok sa top door. Ito, Garuda, tapos Red Devil. Banded ng DHPC, pang South 2006, 26. Yung mga buto nila, malalapad. Pero malapad na magaang yung inakay. Pero bulto katawan nito, talagang buong buo pero magaang. Bali, ang ginagawa ko dito, magbabaksin muna ako bago ko sila ihalo. Bali, papaliguan to bukas, tapos babaksinan. Tapos iakyat na. Isang buwan sa viewing. Tapos tuwing tanghali, tinuturuan ko pumasok sa trapdoor. Pero hindi ko pa pinapakawalan kasi pag inalpas mo to, pag nadisgrasya, hindi na babalik eh. Ang katawan nila. Pag hindi maganda katawan ng inakay sa akin, eh, yun talaga, nire-reject ko na. Sayang lang yung patuka. Pag iakyat mo na hindi masyadong maganda katawan, wala din eh. Eh, ito, bulto mga katawan. Malapad balikat, tapos mga buto nila talagang malalapad. Ito rin. Yung ate nito nasa Baguio. Tapos may mga kumuha din sa atin. Garuda tapos Red Devil. Ito yung kulay ng kuya niya na nag-champion ng PCPA last summer race, YBOB. Tapos off color YBOB, yan yung humakot na ibon natin na Red Devil. Red Devil 2. Ganda ng pakpak. North and south yung kanya rings niya. Ito, i-viewing ko naman dun sa pang north na loft ko. Pero hindi ko tuturuan hanggat isang buwan kasi pwede ko pang kwan, ipasa sa One Loft Race pag may namatay doon sa entry namin.
Ito lang, bukang-buka. Yung pakain ko nga pala dito, pang manok. Ito, 4 Plus. Tapos yung patuka, breeder mix or flyer mix. Itong mga breeder ko ngayon, naka-break na. Bali, mga lalaki na lang yung tira na nakasalang. Yung mga nanay nila, tinanggal ko na. Lalo lang, mga boss. Maraming maraming salamat. Ito, tanghaling tapat. Papaikot. At least tatlong beses ako nagpapaikot. Kapag hindi na nagpipwersa, kahit tatlong beses. Pero pag force fly, dalawang beses lang, pwede na. Ito, hindi ko pa sila halos pinipwersa dahil yung iba dito, naglulugon pa. Pero pag karera na talaga, force fly na ako. Kailangan nila lumipad ng matagal. Ito, ako lang to. Viewing. May mga viewing pa ako dito, kaya tulad nito. Bago pa lang to, viewing pa lang. Ito, tuwing tanghali ako nagbibitaw ng mga viewing. Ito, mga bago. Mga viewing mga yan. Pero isang buwan silang nakababad sa aviary. Kaya pag mawawala man sila, ilang araw, babalik din basta hindi mahuli. Ito, hindi pa kumain. Kaya maaga papasok. Sinaran ko kanina. Pasaway eh. Bale ito, pito. Pito yung pinakaunang bitaw ngayon. <clears throat> Okay naman, dumapo naman dito sila sa bubong. Kaso, sa kabila yung kulungan nila, doon sa pang north. Ito, matagal tong magronda pag ipo-force fly ko to, kaso hindi pwede dahil may mga viewing ako tapos may mga lugon pa dyan. Kusang lipad, tumatagal sila at least sa tanghali, kalahating oras. Pero sa umaga, kuwan sila, 6:30 hanggang 8:30, doon sila umuwi. Dumadayo. Yung mga iba, hindi rin makatagal, mga isang oras lang. Pero yung mga malalakas na, dumadayo na. Isa't kalahating oras yung ronda nila pag umaga.
Na mga boss. Ito mga panglaban natin. Mga pang summer. So, galing sila sa TOS. Ito, di tubig yung hinahanap nila, pagkain agad. Mas maganda pag pagkain yung hinahanap pag galing sa TOS kaysa tubig. Ito, mga batak na to mga to. Batak na sa first fly, tapos TOS. Ayun, mga nandito, mga pares nila. Hapon sila papasok dyan pag matutulog na. Kasi pag nandyan sila, ay kwan, tatamarin na magronda ng magronda. Kaya nilalagay ko sila dito pag araw. Ito mga pamares, mga breeder ko rin mga yan. Ito mga breeder yan mga yan. Yan, nanggaling Samar yung kwan na yan, blue bar. Ito mga bagong kwan, tinuturuan ko pang south. Yung viewing ko na. Bale, gumawa tayo ng walong piraso pang PPC South 2026. Konti lang yung ginagawa natin. Panggamit lang. Ito yung patuka nila. Gutom pa, mga gutom pa. Okay lang, tama na yun. Tapos mamaya tubig na.